Good evening guys. Ngayon naman po tuturuan ko kayo kung paano mag-timing ng mga ganito po. Ayan po. Una po, buksan natin yung dalawang tornilyo na yan. Ayan po, tanggalin natin. Katanggal po natin yung, yung tornilyo naman po ng rotating ang luluwagan lang po natin. Yung saktong luwag lang po, hindi masyadong maluwag. Tama lang na mapihit natin. Ayan po. Pagkaluwag po niyan. Ayan po, kung nakikita niyo po yung karayom. Kailangan po ang tama ng, ng talim ng rotating sa karayom, doon po sakto sa may kanal. Sa may kanal po bago po dumating ng, ng ano, ng, ng sinulid, yung lagayan ng sinulid, yung pasukan ng sinulid. Makikita niyo po. Mamaya po pakita ko sa inyo. Ayan po, ito po. Ayan yung ano, yung kanal po. Ayan po yung sinulid. Ayan po, sakto po dapat yung ngipin. Ito po yan, ito po. Yung sinasabi kong talim. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Tingnan niyo po maigi. Sakto pong pataas dapat yung karayom. Pataas na po yung karayom. Para ma- makuha niya, pag angat po ng karayom, saktong luwag naman ng, ng sinulid. Ayan po. Makita niya po. Katapos po nun, okay na po yun. Higpitan niya na po lahat. Buksan niyo po yung makina. Ayan, paandarin niyo po. Tingnan niyo po kung okay na. Pagka hindi pa po okay, ulitin niyo lang po yung proseso. Ayan po. Makita niyo po, okay na yung pasada. Ayan po. Sana po mag-suportahan niyo po ang aking channel. Sub-, subscribe po, like and subscribe. Para po makatulong po tayo sa maliit nating bahay. Marami pong salamat.